Kahulugan ng cannibalism sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa cannibalism ay kumakatawan sa ilang bagay tungkol sa iyong relasyon sa iba o sa iyong kapaligiran. Sa pangkalahatan, ang cannibalism ay hindi naaangkop na mga aksyon na nangyayari sa paligid mo. Ito ay isang aktibidad upang kumain ng uri ng bawat isa. Napaka-unnatural at hindi makatao ang nangyari. Ang mga panaginip tungkol sa mga kanibal ay maaaring maging lubhang nakakatakot. Baka managinip kang makakain ng bangkay o makakita ng kumakain ng laman ng tao. Gayunpaman, ang larawang ito ay hindi palaging nangangahulugan na gusto mong saktan ng iba sa pisikal, ngunit nagpapakita ng iyong emosyonal na pasanin. Ang ilang mga hayop ay meron din mga katangiang kanibalistic. Ang hito ay maaaring manghuli ng ibang hito kahit na puno sila ng kanilang pagkain. Maging ang mga king cobra snake ay maaari din manghuli ng mga ahas na parehong uri. Kung ang pagkilos na ito ay naroroon sa mga tao, maaaring ito ay isang bagay na kakilakilabot. Ang ilang mga tribo noong unang panahon ay mayroon din ganitong kultura sa pamamagitan ng panunumbat ng bawat ng kapwa-tao. Gayunpaman, ito ay barbariko at hindi nalalapat sa modernong panahon. Ang ubusin ng laman ng tao ay isang gawang walang sangkatauhan. Sa panahon ngayon, ang isang taong gumagawa ng aksyon na ito ay nasa kategorya ng mga sakit sa pag-iisip. Samantalang, mayroong ilang mga kaso ng cannibalism sa mundo na may kaugnayan sa mga sakit sa pag-iisip. Kung ang cannibalism ay naroroon sa kaharian ng hayop, kung gayon ito ay normal. Marahil ay hindi mo alam na maaaring kainin ng isang inang pusa ang kanyang mga kuting. Samantalang sa mga tao, ito ay isang gawa ng sobrang nakakakuryente at nakakadiri. Gayunpaman, hindi lahat ng panaginip tungkol sa kanibalismo ay may kakilakilabot na kahulugan. Ang ilan sa mga panaginip na ito ay nagdadala ng mga mensahe tungkol sa kung ano ang maaaring kailangan mong malaman. Tulad ng alam mo, ang mga panaginip tungkol sa pagkain ng karne ay maaaring magkaroon ng magandang kahulugan, ngunit paano kung kumain ka ng laman ng tao? Ang panaginip na kahulugan ng kanibalism ay maaaring sumagisag na gusto mong maging mas malapit sa isang tao, ngunit hindi sigurado kung paano ito gagawin. Mangangailangan ito ng mga kasanayan panglipunan para makapagsanay ka. Makakatulong ang maging mabuting tagapakinig para mapasaya ang maraming tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kanibalismo at dugo.
Kapag nakakita ka ng dugo at mga gawa ng kanibalismo, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ang iyong kita ay tataas sa hinaharap. Maaari itong magmula sa negosyong iyong pinapatakbo. Ito ay magiging isang napakakumikitang deal para sa iyo. Sa kabilang banda, kung may kumakanibal sa iyo o umiinom ng iyong dugo, nagpapakita ito ng masamang balita. Marahil ay nagbigay ka ng tulong mula sa isang tao, ngunit hindi ibabalik ng taong iyon ang mga serbisyo o kahit nakalimutan ka. Ang panaginip na ito ay dumating sa iyo bilang isang mensahe na ang ilang mga tao ay magpapakita ng kanilang mga maskara. Kailangan mong mapagtanto kung sino ang mga taong may katangian ng isang lobo sa damit ng tupa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng kanibalismo. Kapag nanaginip ka ng isang tao na gumawa ng kanibalismo, ito ay nagpapahiwatig na gusto mong kontrolin ang ibang tao. Ang ginagawa mo ay pamunuan ng iba ayon sa iyong kalooban. Karaniwan, ang panaginip na ito ay nagpapakita ng iyong relasyon sa mga taong malapit sa iyo, tulad ng pamilya o malapit na kaibigan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumawa ng kanibalismo. Kapag napanaginipan mo magsanay ng kanibalism at makilala ang mga taong kinakain mo, ito ay senyales na mayroon kang mga partikular na problema sa taong iyon. Maaaring may problema sa taong ito. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na kailangan mong maging tapat sa ibang mga tao upang mapabuti ang iyong relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa laman ng tao. Kapag nanaginip ka makakita ng laman ng tao, ito ay nangangahulugan ng kasaganahan at material na kagalingan. Dapat kang gumawa ng malaking deal sa lalong madaling panahon. Ito ay magdadala ng tagumpay sa iyo sa hinaharap. Sa kabilang banda, ang pagkain ng laman ng isang tao ay nagpapahiwatig na mawawalan ka ng iyong katayuan sa lipunan o trabaho. Bukod pa riyan, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng masamang reputasyon dahil gumagawa ka ng walang ingat na mga aksyon. Makakatulong ito kung natutunan mong kontrolin ang iyong mga pagnanasa o lalala nito ang iyong pananalapi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagiging isang kanibal. Kapag napanaginipan mong maging kanibal ang isang taong kilala mo, ito ay nagpapahiwatig ng pagkadismaya na nararamdaman ng taong iyon sa iyo. Maaaring may masamang intensyon ng taong iyon sa likod mo. Samantalang kung ikaw at ang mga taong kilala mo ay naging mga kanibal, kung gayon ito ay isang senyales na ikaw ay nagplaplano ng isang bagay na palihim. Tutulungan niyo ang isa't isa na makamit ang iyong mga hangarin para sa kapwa, tagumpay, kahit na ito ay makakasama sa iba.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging biktima ng kanibalismo. Kung biktima ka ng cannibalism sa isang panaginip, ito ay senyales na may pumipilit sa iyo na gawin ang isang bagay. Bilang karagdagan, mayroon ka ring responsibilidad na iba sa iyo. Masyadong umaasa ang isang tao sa iyo. Samantalang nalulula ka na sa kung ano ang iyong pasanin, sabihin kaagad sa taong ito na marami ka rin mga responsibilidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpatay ng isang kanibal. Kapag nanaginip kang pumatay ng kanibal, ito ay tanda ng swerte. Ito ay isang senyales tungkol sa iyong pakikipaglaban sa iyong mga karibal. Ito ay nagpapahiwatig na ang tagumpay ay nasa iyong panig habang ang iyong mga kaaway ay haharap sa pagkabigo.